Bukod sa masarap na lasa, alam mo bang ang paboritong prutas nating balimbing ay may bisa rin bilang isang HalamangGamot? Ang balimbing o starfruit ay hindi lang basta masarap, kundi siksik din sa mga mahalagang nutrisyon. Mayaman ito sa vitamin C na pampalakas ng ating immune system. Sagana rin ito sa fiber na mabuti para sa digestion at potassium na mabisang pantulong sa pagkontrol ng high blood pressure. Pwede rin itong makatulong sa mga may diabetes at epektibo para sa sakit ng lalamunan at ilang problema sa balat. Para sa sore throat, pakuluan ang dahon ng balimbing sa 2 tasang tubig. Hayaang kumulo ng ilang minuto at inumin ito bilang tsaa para sa mabilis na ginhawa. Para naman sa high blood, ang pagkain ng sariwang prutas ay isang natural na paraan para mapababa ang presyon. Pwede ring ipantapal ang dinikdik na dahon sa balat na may pamamaga o kagat ng insekto. Gaya ng anumang HalamangGamot, mahalaga ang pag-iingat. Laging kumonsulta sa doktor kung may alinlangan. Isang mahalagang paalala, ang mga impormasyong ito ay gabay lamang. Para sa tamang lunas at payong medikal, mahalagang kumonsulta pa rin sa inyong doktor. Sana'y nakatulong ito. Huwag kalimutang mag-like, share at follow para sa marami pang HerbalTips. Ako si Jan at ito ang HerbalHiwaga.